Ay, pira mo.
Ha?
Ibili ko tinapay.
Ibili tinapay? 5 piso lang mga kababayan, si Lola, nadaanan lang namin dito. Pero mukhang ulyanin na, hindi niya na alam yung edad niya. 5 piso lang hinihingi niya. Sure ka, Lola? 5 piso lang? Ha?
Ibili ko ng coke.
Bili mo ng Coke.
Makainom-inom ako.
Malakas pa ba mata mo? To, dami ko pera, oh.
Wait, ka pala pira.
Ha? Ang makapal ang pera. So, anong gusto mo? 5 piso o papel?
Papel, ah.
Apusang gala. Malakas pa mata ni Lola. Teka lang, Lola. Dagdagan na natin, oh. Oh, oh, ito pa.
Jesus.
Oh, ito pa.
Jesus.
Jesus Mariano. Oh, ito pa.
<laughs> Sobra na.
Hindi, para sa'yo talaga. Ito pa. Oh, oh, ito pa. Ano to? Lola o Lolo?
Parang lolo.
Ha?
Lolo.
Oh, tapat mo nga sa akin, kausapin natin. Hello po.
Ay, pira mo.
Ha?
Ibili ko tinapay.
Ibili tinapay?
Doon ako magbili.
Taga saan po kayo?
Pahingi na yung bisan 5 lang.
5 piso lang.
5 piso lang.
5 piso lang po. Oh, ano pangalan niyo po?
At
Lapit ka, Lola.
pera eh.
Ha?
Wala kong pera, magtila ako.
Ano pangalan niyo po, Lola? Pangalan niyo po?
Pangalan ko, Aurelia Caido.
Opo. Ilang taon na po kayo?
Opo.
Ilang taon na po kayo?
Ako, masurok na 50.
Opo. Masulok lang 50. Taga-iner kayo.
Matanda na ako.
Ay, matanda na. Oo. Kailan po kayo pinanganak?
Panganak ko, hindi ko tanda kaya namatay ang nanay ko sa paglabas.
Opo. Ah, namatay yung nanay nyo paglabas?
Paglabas ko, namatay.
Paglabas nyo po, namatay ang nanay nyo. Ilan po ang kapatid nyo?
Wala ka kapatid, ako pa nga anak ni nanay ko.
Ikaw lang anak ng nanay mo? May asawa ka po?
May asawa ka po, Nay? Ay, Lola?
Ako?
Opo.
Mayroon na, pero naghiwalay kami.
Ay, sayang. Ba't kayo naghiwalay?
Doon.
Oh, may anak po kayo, Lola?
Wala kami anak.
Bakit?
Eh, paano? Namatay nga asawa ko, di wala ko'y anak.
Ah, kaya pala. Ano sabi mo, 5 piso? Teka, teka, kuha ko barya dyan. Teka lang, Lola, kukuha ko barya. Bakit 5 piso lang?
Ewan.
Ha? Bakit 5 piso lang gusto mo?
Kasa.
Ha?
Kasa.
Lola, ang dami kong barya. Bigay ko na lang sa'yo lahat. 5 piso lang mga kababayan, si Lola nadaanan lang namin dito. Pero mukhang ulyanin na, hindi niya na alam yung edad niya. 5 piso lang hinihingi niya. Sure ka, Lola? 5 piso lang? Ha?
Ibili ko ng coke.
Bili mo ng Coke.
Makainom-inom ako.
Makainom-inom ka ng... Oh, ilagay natin lahat dyan. Lola, 20 pesos to. Ito yung 5 piso. 20 ulit. Magkano na yon? Dalawang 20 tsaka 5 piso. Magkano na yon?
Husto na.
Husto na? Hindi. Magkano yan, Lola? Nabibilang mo po? 20 plus 20 plus 5.
Hindi, 25 na.
45.
Oh.
Oh, pero Lola, dadagdagan natin yan. Malakas pa ba mata mo? To, dami ko pera, oh.
Wait, ka pala pira.
Ha? Ang makapal ang pera. So, anong gusto mo? 5 piso o papel?
Papel, ah.
Apusang gala. Malakas pa mata ni Lola. Pag kaya mo bilangin, mano ito, Lola? Mano?
Ayan.
Lola, ano nga pala? Pangasinense ka ba o Ilocano?
Ilocano.
Ilocano, napintas nga Ilocano.
<laughs>
Mano ato, Lola? Mano?
Ibili ko bigas, ibili ko sobra nga ulam.
Ah, pambiling bigas. So, kaya na yan? Lola, tanong ko lang, sinong kasama mo sa bahay?
<laughs> Salamat po.
Oh, walang anuman. Lola, wait lang. Sino po kasama mo sa bahay? Lola, sinong kasama mo sa bahay?
Kasama kong ba sa bahay, matanda na.
Ay, matanda na. Ikaw, hindi pa matanda.
Pareho na kami.
Ilan kayo sa bahay?
Dalawa kami matanda.
O, sino yung kasama mo doon?
Ando, kasama ko sa bahay, nanay ko nga matanda.
Akala ko patay na yung nanay mo nung nanganak.
Iba, iba naman nanay ko.
Ah, nagpalit ka ng nanay.
Mm.
Oo, oh, ito, dagdagan ko pa yung pera mo, Lola, para may pambili ka bigas ulam. Kulang yan.
Kurang?
Kulang yan. 50 pesos pa lang yan eh.
Mm.
O, ito, Lola, 500.
Mm-hmm.
Kita, ni?
Mm-hmm.
500 ba yan?
Mm.
Malabo na.
Salamat po.
Lola, 50 lang yan.
Mm-hmm.
Tinitesting ko lang naman kung...
Ibili ko na na itong bigas.
O, bigas. O, dagdagan na natin, Lola. O, ito pa.
Mm-hmm.
O, ito, 100, Lola.
Mm.
Nakikita mo pa ba yan?
Opo.
Baka malaglag mo. Ha? Ano yung dala mo?
Tinapay ibigay sa akin.
Ay, binigay sa'yo. Saan ka ba galing?
Doon sa, di ko kilala doon.
Nilakad mo lang?
Mm.
Teka lang, Lola. Dagdagan na natin. Oh. Oh. Oh, ito pa.
Jesus.
Oh, ito pa.
Jesus. <laughs>
Jesus Mariano. Oh, ito pa.
Sobra na.
Hindi, para sa'yo talaga. Ito pa.
Mm.
Oh, oh, ito pa.
Mm-hmm.
Hawakan mo maigi. Oh, ito pa, Lola.
Mm-hmm.
Oh, ito pa.
Jesus.
Oh, ayan, hawakan mo.
Ilagay mo sa...
Oh, ayan, hawakan mo maigi. Oh, ito pa, Lola.
Mm-hmm.
Oh, paano natin hawakan yan, Lola?
Dito na lang.
Ah, dito naman. Oh, sige. Oh, ayan. Oh, ito pa. Saan pa?
Jesus, gulpi na.
Eh, ha?
Ika mo na.
Bakit?
Ilagay ko sa kwan ko.
Oh, sige, upo ka, Lola. Ilagay mo sa tamang lagayan para hindi mawala, ha? Ay, nagado. Oh, sit down, sit down, Lola. Kawawa si Lola, mga kababayan, kaya bigyan natin. Kaya lang, barya lang pwede natin ibigay kay Lola. Allah, bakit umo? Oh, sige, sige, ayusin mo yung pera mo, Lola. Oh, umupo na si Lola. Oh, paano yan, Lola? Namroblema ka na tuloy. Ha? Bilangin mo nga, Lola, kung magkano yan.
Ibili ko lahat ng bigas.
Bigas, bigas talaga. Oh, sige, bilangin mo, Lola, kung magkano yan.
<laughs> Tama na po.
Oh, ito pa.
Hawakan mo, anak.
Ay, hawakan ko muna. Ala, pinunit na ni Lola. Bakit yung pandesal mo nakalagay sa garapon?
<laughs> Ilagay ko dito.
Ha? Alin?
Tama na.
Oh. Oh, binuksan. Tapos, paano gagawin ni Lola? Sayang yung plastic. May plastic ba tayo dyan? Oh, tinan mo, nalaglag na yung pera mong barya. Malakas pa naman ang mata ni Lola. Ay, wag mo ihalo yung pera sa pagkain.
Lola, ito plastic oh. O, paano bang sistema ang gagawin mo? Oh. Bilangin mo, Lola, magkano yan?
Ibili ko lahat bigas.
Bili mo lahat bigas. Ay, ulam?
Ha?
Ulam.
Kasa?
Oh, hindi ka bibili ulam. Ay, naku, malaglag.
Bili ko lang.
Lola, kailangan itali para hindi malaglag.
Bili ko lahat ng bigas.
Bili mo lahat ng...
Para ma-stock ako ang bigas ko.
Ay, very good. Oh. Happy ka ba ngayon, Lola? Happy?
May salupi ka?
Oo, meron. Ay, isusulipin natin.
Ganun.
Ay, ganun naman pala eh. Teka, doblehin natin. Ay na. Ay na.
Ay.
O, pati Lola, isulupin natin. Ibang klase si Lola, mga kababayan, nakagarapon yung ano. O, Lola, ito yung pera mo. Ito yung pandesal mo. Ano pangalan ni Lola?
Aurelia Kaido.
Kaldo. Ilang taon na po si Lola?
Ako?
Opo.
Ilang taon ko?
Opo.
Masurog na 50 ribo.
Mas, ha? 50 ribo?
Oh.
Oh, patayo kita, Lola. Oh, kaya mo? Oh, 1, 2, 3.
Kay,
2, 3, hop! Ay, hindi na kaya tumayo. Isa pa. 1, 2, 3, hop! Uy! Okay. <laughs> Oh. Lola, saan ba bahay mo? Malayo pa?
malayo pang bahay ko.
Nilakad mo lang?
Doon sa kaduluhan.
Ah, patay tayo kaduluhan. Eh, saan yon?
Ha?
Bakit naglalakad ka pa? Eh, mahina ka na.
Mm-hmm.
Ha?
Mm. Doon sa kapilya.
Kapilya ikaw?
Mm.
Ilang oras ka makauwi sa bahay mo, Lola? Hup! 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 1, 2, 3, up! Ay, kawawa naman si Lola. Wala ka bang mga apo, Lola?
Mm. Salamat po.
Walang anuman, Lola. Ingat ka po.
Mm.
Okay na yung pera mo, Lola?
Mm.
Okay na yon?
Ha?
Okay na yung pera mo?
Mm. Kurang.
Kulang pa!
<laughs>
Yan na sinasabi ko eh. Oh!
Ibili ko kape, asukar.
Ay! Oh, kape!
Mm.
Asukal!
Mm.
Oh.
Oh, na.
Oh. Sino?
Ay, sus, gulpi ka ng pera.
Oh, ito pa.
Ay, sus, gulpi ka ng pera.
Ay, bahala na ako magulpi basta may pera ka.
<laughs> Mm.
Okay na.
Salamat po.
Oh, walang anuman, Lola. Ingat ka ha.
Ibili ko bigas po.
Oh, bigas.
Bili kamat ni Kape ko, asukar, ulam ko.
Kape. Asukal. Ulam. Lola, hindi pa naman ulyanin.
Mhm.
Hindi pa. Kasi baka makalimutan mo yung pera mo dito eh.
Mm.
Oh, dito yung pera mo una ha. Tapos ito.
Mm.
Oh, sige, ingat ka, Lola.
Mhm.
Kaya na? Okay na? Sakto na yung pera mo?
Salamat. Mhm.
Yung persalop, hindi po.
Mm.
Noon pa yon.
Oh, sige po.
O, sige, Lola. Salamat ha.
Mhm.
Ingat ka po.
Salamat po.
Ayaw, gusto mo hatid kita sa bahay mo, Lola?
Mhm.
Ha?
Wa.
Ha? Hatid ka namin?
Ha?
Hatid sa bahay mo. Saan ba yung bahay mo? Malayo?
Doon sa kapilya.
Ay, napakalayo pa. Ha?
Sa kapilya.
Doon?
Oo.
Malayo?
Mm.
Ay, pong.
Doon ako sa kapilya.
Ituro mo, saan ba yon?
Mm.
Dito?
Salamat.
Ay, bakit dito siya papunta?
Lakad po ng lakad yan.
Ah, palakad-lakad lang? Ah, ikot-ikot na. Pero makakauwi naman. Oo, baka libangan lang niya. Pero yung pera niya, maingatan niya kaya?
Puntahan nyo na lang yung ano, baka mapunta ng mga bata. Oo nga.
Dito po kasi sa Daddy Frankie, Persalo pa yung bilihan ng bigas.
Ah, persalo pa dito?
Pero sa loob ng
Persalo pa rin po dito.
Ah, persalo pa rin.
pag inilapag na niya yung pera niya, ano na ng mga bata yan, sir.
Oo.
Si Ante.
Ayun mga kababayan, na nagiging exercise po ni Lola yung paglalakad. Ayon sa mga tao na kakilala kay Lola is, paikot-ikot lang daw siya.
Ay ba yung...
Walang anak si Lola, wala. Dalaga yan.
Ay, may asawa dati nga po, namatay na.
Pero hindi nagkaanak. Kawawa naman talaga.
Tatambay po yan dati doon po sa kapilya. Balik na po yan dito. Paikot-ikot lang po yan dito.
Paikot-ikot lang.
Pero yung nag-aalaga,
Ah, dito, pasok siya.
Diyan po sa tambay sa waiting shed.
anak ng alaga, kaya
Dati po kasi may nagkuha ko po sa kanya, nasira po yung bahay.
punta ng sarili.
Kawawa naman.
Lalapag niya yung pera para mawala na niya. Kung mga bata.
Dito lang anay ako mainit.
Ah, diyan ka lang, mainit.
Magtugal lang anay ako dito.
Gusto mo hatid kita sa bahay mo, Lola? Saan ba bahay mo? Ah, patay, malayo talaga yung turo.
Doon pa. Malapit sa kapilya.
<laughs> Saan ba yung kapilya?
Mm. Nindala nito pag gano'n sa kapilya.
Oo.
Doon sa kaduluhan pa ako.
Ah, patay, bakit nakarating ka dito? Eh, napakalayo naman pala.
Mm.
Ikarga mo yung pera mo, Lola. Sa ano? Dito, karga natin. Ayan. Baka mabitawan mo, mawala eh.
<coughs>
Bigyan natin kay Lola.
Kumain ka na, Lola? Almusal, kumain.
Ano na oras?
Ha?
Ano na oras?
Alas 11.
Ay, malayo pa.
Malayo pa ang?
Sige po, alas na ako po.
Diyan ka lang, Lola. Pahinga ka lang. Bigyan kita.
Sabagay, mainit pa.
Ha, mainit pa, oo. Lola, wag kang matakot sa amin. Hindi kami kaaway. Kaibigan po kami.
<laughs>
Ba't di ka nagkaroon ng anak, Lola? Ba't di po kayo nagkaroon ng anak?
Ano po?
Bakit hindi kayo nagkaroon ng anak?
Ako?
Opo.
Ako isa.
Oo.
Namatay. Kasi wala ko equal sa gamot.
Wala pambiling gamot? Isa lang?
Namatay siya. Ako na lang mag-isa. Wala na ko'y anak.
Wala kang anak. Oo. Paano na yan, Lola? Mag-isa ka na, eh, mahina ka na, tapos malabo mata. Paano yung pagkain mo araw-araw?
Na doon sa kapitbahay ko dyan,
Oo.
ibig, o nagsaing sila, bigyan nila ako.
Eh, yun pala, eh, dapat, Lola, hindi ka nagagala. Ha? Hindi ka na gumagala kasi baka matalisod ka.
Mayroon naman doon.
Meron. O, Lola, may tubig. Inom ka tubig.
Tubig yan.
Opo.
Ay, salamat.
Gusto mo buksan ko?
Huwag na.
Baka nauhaw ka na eh, kasi mainit.
<laughs> Ikarga ko na lang dito.
Ay, karga mo ulit.
Ba? Gulpin ako ibili bigas.
Gulpi na. <laughs> Ano yung salitang gulpi? Bisaya ba?
Madami.
Ha?
Madami.
Kaya nga, salitang Bisaya ba yung gulpi?
Boleh na.
Abulinaw. Sana hindi pa ulyanin si Lola para maingatan niya yung pera niya, no? Magkano yan, Lola? Bilangin mo nga. Ayusin natin, Lola. Oh, magkano na yan, Lola? Ito, magkano to? Nakita mo, magkano to?
Sino yun yung pangalan nito?
Oh, tignan mo, Lola. Sino nga ba yan?
Sino? Sino?
Hmm? Ito, Lola, 100.
Mm-hmm.
100, 200, 300, 350.
Mm. Mm. Mm.
Apat na gasot.
Tama, ibili ko bigas.
Oh, tapos meron pa doon pera, Lola, ha? Nakabalot sa panyo mo.
Mm.
Alam mo?
Ano nandyan? Lola, ano yun nandyan?
Aywan ito.
Ay, nasaya, nakalimutan na. Ay, nabuksan ko, Lola, para makita mo. Ito na yung sinasabi ko. Ulyanin na si Lola. Lola, nandito yung pera na binigay ko sa'yo. Ayan, oo, tinan mo, dami, oh.
Ay, pera. <laughs>
Oo, ayusin natin. Ha? Gulpihin na, Lola, gulpihin na kita. Ha?
Magbili kong 10 kaban.
Apat na. <laughs> 10 ka ba na bigas? Aga. Masaya ka ba, Lola, kay marami kang pera ngayon? Ha?
Marami ngayon.
Oo.
Mga bukas, wala na.
Ay, <laughs> huwag mo iwala, ah.
<laughs>
Ha? Oo. Pagsama sa...
Pera yusot yan.
Ha?
Pera yusot.
Apil ang gasot. Bilangin ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 760. Ito, tag 20, Lola.
Ibili ko ulam, ibili ko bigas.
Oh. Oh, ito.
Ito naman, para gas.
Gas.
Sa ilaw ko.
Make-up, Lola. Hindi ka bibili make-up mo? Pulbo, pampaganda.
Pulbos.
Pulbo. Oh, pero make-up, wala na? Ha? Oh, sige, ilagay ko lahat dito, Lola, ha? Ay, ito pa yung barya mo, oh. Oh. Teka. Kala nyo, ah, hindi ako marunong magtupi, ah. Oops. Oops. Basa yung panyo mo, Lola. May sipon.
Ano?
May sipon.
Ah, sobra na sobra ng 6 nga kaban.
Ay, sobrang anim na kaban. Ay, nako, inubo na ang matanda. Kawawang matanda. Huwag, hindi na natin higpitan masyado, baka hindi mabuksan ni Lola. O, Lola, karga ko na dito, ha? O. Sana alam natin yung bahay niya, no, para ihatid natin. No? Alam mo, bro, yung kapilya sinasabi?
Ito daw po ang pangalan.
Tara, Lola, sakay ka sa sasakyan, ihatid ka namin.
<laughs> Huwag na, malapit na lang.
Sigurado ka, pero pag nagturo ka doon.
Hindi, dyan lang.
Ah, dyan lang, sigurado ka.
Oo, dyan. Mga kayo-kayo ba?
Anong kayo-kayo? Ha?
Kayo, mga kayo-kayo.
Ah, kahoy-kahoy.
Diyan, ganun lang ako.
Sige.
Sa kayo.
Oo, sige Lola, ingat ka ha. O, yung tubig mo, Lola.
Ay, tubig ko.
Opo. Para pag nauhaw.
Sige po.
Ha?
Sige na.
O, salamat Lola. Ingat ka po.
Hop! Up! 1, 2, 3, up! Okay, ayaw na magpahatid ni Lola mga kababayan kasi sabi ng nakausap namin,
Kaya hindi na ako makatayo.
hindi ka na makatayo, pero nakapaglakad pa.
<laughs>
Oh.
Ihatid na lang ako dyan.
Oh, sige, sige. Saan ihatid?
<laughs> Diyan na lang.
Sa bahay mo na lang. Ay, dito lang.
Mm.
Hmm. Dapat nakapanjama si Lola, hindi naka-short. No, wag naman sanang umabot na ganito katanda.
Rigat, ako matanda na.
Matin. Anong rigat? Hop!
Ay, <laughs>
Oh. Exercise Lola to mga kababayan.
sige na po.
Oh, sige Lola, ingat ka ha.
Salamat po.
Walang anuman.
Malayo pa ako po.
Sabi kanina malapit lang, ngayon malayo pa. Wala na si Lola, ulyanin na talaga.
Diyan lang po yung sa kapilya, ano po yung kapilya.
Malapit na?
Ano po yung kapilya?
Diyan ang bahay niya.
And sabi papasok po. Pero yung nag-aalaga po, aalis po bukas eh. Pupuntang Tarlac na operahan po yung anak niya.
Ay, pero siya hindi.
Siya po, hindi po yung isang anak po na nag-aalaga sa kanila.
Ah, siya papa-opera. Ah, ay malapit naman pala eh.
Ano po yung may kapilya po ng iglesia dyan?
Ah. Oh, sige, hayaan na natin. Malapit lang pala. Para hindi na magambala. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, si Lola na nadaanan namin dito, nabigyan natin ng kaunting tulong pinansyal. Yan. Alam ko naman na hindi siya pababayaan ng Panginoon mga kababayan. Kaya maraming maraming salamat po and God bless po.